Hello mga kaopa. Nandito nga pala kami ni Mikmik ko. Kakain kami ng almusal.
Almusal.
Kasi yung anak niya kumain na. Si Derick. Hala!
Uy, tawag kayo!
Punta ka muna doon! Dali, dali, dali!
Sino ba kasi?
Punta ka muna doon! Alam mga kaopa, saglit lang ha kasi.
Yes, madam.
<laughs> Nag-bell, nag-bell yung madam namin. Baka mapagalitan kami.
Okay po. With asin, ma'am.
Saglit lang ha. Bali, nandito kasi kami, gagawa kasi kami ng eksena nila Mikmik.
Wow ha?
Kasama yung mga anak niya. Tapos, kunyari, sasabihin namin sila yung magulang namin para ngayong araw, malilibre kami sa paggawa ng ano, ng paggagawa dito sa trabaho sa bahay.
Talaga lang ha?
Sila, sila muna yung <laughs> patrabahuin muna namin.
Si Chokoy daw ilagay muna sa labas.
<laughs> Uy, anong ginagawa mo? Ano yan? Anong, <laughs> ano hawak mo?
Hindi ko ano. Wait lang daw, may inuutos si madam.
Tinapay. <laughs> Dali lang daw.
Chokoy.
Eh, inuutos pa si madam. Ganito lang kami dito <laughs> pag wala pang ginagawa. Pero pag once na nag-bell na si madam or si boss, taranta na kami dito. Ganun lang kami dito. Happy, happy. Kasi mabait naman yung mga boss namin.
Huwag daw ko pa ba?
Ano, tapos ka na? Ano sabi?
Hot water.
<laughs> Nataranta ka na naman ah. <laughs>
Natataranta ako ah.
Okay lang yan. Huwag kang magta- magpakataranta. Natural lang yan. Kasi nakakagulat yung bell eh.
Doon ako nagugulat sa bill eh.
<laughs> Hindi nakakagulat yung tawag ng boss natin. Yung bell yung nakakagulat. <laughs> Parang yung sa ano, sa school, no? <laughs>
May hawak na ako. Naku. Hindi ko alam kung
Dali na, at pagtitripan natin yung anak mo. Pagtitripan natin yung dalawa. Aanin muna natin. Nasa tama-tama, nasa C R pa yung anak mong isa ay babae. Pag may paglabas nun, sabihan natin, siya ulit ang nanay natin para siya yung magtatrabaho.
Oo. Lang na. Ito na. Ayaw kainin, Chokoy.
Bibilisan mo dyan, Mick.
Ito na, wait lang.
<laughs> Pinabilis eh, no? <laughs> Tignan mo, natengga na yung pagkain namin, no? Yung pagkakape namin, tsaka yung pagkain namin. Kumakain nga pala kami ng tosino at tsaka itlog.
Okay na, okay na.
Yung, bilisan mo na.
Si Chokoy daw, huwag niyong palalabasin. O, ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na si Mikmik.
Tapos na yung utos sa akin ni Madam.
Tapos na siyang maghatid.
Nabigay ko na po yung hot water.
Ano, lagi yan natataranta si Mikmik eh.
Tapos si Chokoy, kinabahan ako.
Grabe ang <laughs> init naman dito. Ah, bakit? Ano akala mo? <laughs> Mapagalitan ka?
Kala ko mapagalitan ako.
<laughs> Hindi naman.
Ayun na pala yung nanay natin.
Ayan na yung mama natin.
Mama, kain po.
Yung ano.
Kumain ka na po ba?
Oo, tapos na ako.
Gusto niyo po kain
Kumain na po kayo?
Mm, tapos na ako.
kayo ulit? Asan po si Papa?
Si Papa po?
Andun na sa trabaho niya kaya susunduin ko.
Kumain na rin po ba?
Mm. Hatiran ko na lang mamayang hapon ng
Ah.
Okay po,
pagkain.
Ah, okay po. Sige po.
ma. Ano pong kamay, ma?
Hugas po muna kayo ng kamay ha, bago kayo magtrabaho.
Ma!
<laughs>
Ma! Ay, hindi po yan po. Yung safeguard po, ma. Yan po. Ma, wash your hands.
Okay.
No, no. Th- not, not that one.
No!
That one.
Yan.
Yan.
Good.
<laughs> Ang galing-galing na natin mag-English.
Very good.
Kasi kailangan natin ng English dito. Kasi yung mga anak nila, ma'am, kailangan talaga lagi English yung salita mo. <laughs> Pati tayo natututo na rin, no?
Yan. Nagiging Taglish na nga ito.
Oo nga eh. <laughs> Ang hirap pa naman mag-English pag sila na yung kausap.
Hirap ng Taglish. Si Oscar, um...
Kaya min- alam mo ba ang ginagawa ko?
Call me, call me, what?
Ma!
Call me.
Oscar is...
Oscar is Wiwi! <laughs>
Wiwi!
Ma'am, you, you map, you map that one, please. Because you, I'm eating.
Mapanghe.
Asan na si Papa?
Where's Daddy?
Nagtatrabaho na. Asan na? Tingnan mo nga kung nagtatrabaho na po si Papa.
Where's Daddy?
Nag-work.
Kasi siya lang muna, kayo muna gagawa ng trabaho namin <laughs> ngayon eh.
Ang sarap ng ulam natin ngayon, manok.
Mag-cooking kayo mamaya ng chicken. Pagdating dapat ama nyo, may pagkain na naka, ah, naka,
Mm. Naka... <laughs>
Nakaserve.
naka-serve, okay?
Yes, Mama.
Okay, Mama. Where is Daddy?
Maingat po. Where's Daddy?
Nag-work.
Nag...
Nag-work?
Tapos na ba yung gawin yung trabaho namin?
I don't know.
Tingnan nga natin.
Tingnan
Kung, hindi lang, titingnan lang namin ah. Kung, kasi sabi namin sila muna yung magulang namin eh.
I look my dad.
Saan na kaya yung tatay namin?
Where's Daddy? Dad!
<laughs>
Daddy, where are you?
Yun na.
I'm close the door.
Always close the door. <laughs> Ano ba yan? Ang hirap pala mag-English.
Daddy.
Parang ano tayo, no? Taglish, Taglish lang.
Taglish.
Pinagtitripan namin yung mga anak niya.
Ano
Ayan yung tatay namin, no?
My dad.
Hindi kami lalabas kasi makikita kami. Dito lang kami, ha?
Si Mami.
Ayan, o, tinan mo, tinuturuan mo.
Nagtuturo siya kay Mami.
<laughs>
Tinuturuan si Daddy.
Ang galing naman ni Mami magturo, oh. Ay, oh, grabe, ang sipag ng tatay namin, oh.
Ang sipag naman ni Daddy.
Ay, grabe talaga, oh. Talagang malaki ang pangangailangan namin, eh. Kaya kailangan magtrabaho.
Kailangan magtrabaho. Working.
Ayan, sige, sige. Balik na tayo kasi baka makita pa tayo, eh.
Ayan na.
Baka patigilin pa kami mag-video.
Okay na si Daddy.
<laughs> Kain muna kami mga kaopa kasi pagkatapos lilinisin namin yung manok.
Kain muna po kami. Maglilinis na po kami ng chicken.
Ako Tagalog, siya English. Kaya Taglish.
Taglish. Mga kaupa, do you like coffee? <laughs>
Prince, ano bang ginagawa niyo? Di na kayo nagtatrabaho.
No, grabe siya. Kumakain pa nga kami, oh.
Kumakain pa kami.
Nagbibideo lang kami.
Nagseselos ka ba?
Di ah.
Hmm?
Alata nga sa'yo eh.
Wala, nagalit na.
Nagalit na. Ikaw kasi.
Bakit?
Hindi mo kasi siya iniintindi.
Bakit kasalanan ko ba? Eh, nauna siya kumain eh. Hayaan mo siya. Selos lang yun. Hayaan mo na yun.
Selos ka?
Pagpatuloy na natin yung pagkain natin.
Kakain muna kami.
Hmm.
Bakit nagsiselos siya?
Selos tayo. <laughs>
Hindi tayo tayo. I'm girl. Mm.
Hindi kasi ano.
Ba't nagsiselos? Parang nagsiselos siya yun. Nagsiselos.
Hindi ko na kasi siya napapansin.
Kasi hindi mo sinasabayan sa pagkain.
Dati kasi di ba, kami lagi magkasabay.
Ako laging kasabay mong kumain.
Kaso neto kasi yung huli na medyo talagang parang grabe na talaga kasi yung panliligaw niya eh. Parang umiiwas ako. Kasi ayoko masaktan siya eh.
Ayaw mo ba sa kanya?
Hindi ko nga alam eh. Naguguluhan ako.
Ano ba nararamdaman mo?
Hindi ako sigurado eh. Kasi hindi ko alam kung awa lang ba or pagmamahal.
Mabait naman siya.
Bait naman nga siya talaga. Lagi niya nga akong tinutulungan.
Ngayon, mainit ang ulo. Nagsiselos yun.
Kaya mo siya. Hmm.
May tawag.
Natawag na yung jowa mo.
May jowa.
Sana all. Natawagan. Ah. Maniningil pa rin ng utang.
Oo nga, utang.
Ang aga-aga naman yan. Alam mo ba, Mick?
Mm. Ano ba? Ano bang ano yung dalawa?
Ganito na lang. Hingi na lang ako sa'yo ng tulong para at least kahit pa paano makapag-isip din ako ng maayos, diba?
Kausapin ko siya.
Ano kaya kung tanungin mo siya? Kung, kung talagang seryoso siya, na hindi ako naka, hindi ko naririnig or ano, parang ano lang, kwento lang kayo, kausapin mo siya.
Mm.
Tapos, <laughs> baka mabad trip yun, bad mood pa eh.
Mamaya agad. Mainit ulo mo.
Kaya nga eh.
Ngayon nga lang tayo kumain.
Hindi na kasi ako sa kanya talaga nag sumasabay.
Kasi hindi mo sinasabayan kumain. Kaya nagsiselos yun.
Grabe naman yun. Ayaw ko pa naman sa seloso masyado.
Mm. Maglilinis pa tayo ng manok.
Hmm, tara, bilisan na natin kumain. Baka mapagalitan tayo.
Mapagalitan tayo.
Tapos na ako. Ituturo ko sa iyo yung tamang paglilinis ng manok, ha. Yung gusto nila, ma'am, nalinis.
Alam niyo na po,
Alam niyo ba mga kaopa, ang bab- ang bait ng mga boss namin kasi hinahayaan niya lang kaming mag, ano, yung gusto namin, katulad na ito, video-video lang. Pinapakita namin yung mga ginagawa namin, tapos pagkatapos ng trabaho, ano nang gagawin namin.
wala nang tra- wala nang trabaho. Pwede na mag-video-video.
Tapos pagkatapos nun, maglilinis na kami ng manok.
Huwag na sahog.
Yun ang laging payo sa amin ng aming mga boss.
Ito lang naman po araw-araw yung trabaho namin.
Miko, tara.
Nanan, lagi kumakain ng pagkain sa amigo.
Ayan si Mick. Mick. Oh.
Yan po, para iwas sakit.
<laughs> Mga ilang oras hanggang sa mawala yung ano niya.
Yan po.
Oo, nagwawalis si Mikmik.
Tigas.
Oo, kaso ang buhok.
Para po yung ice makukuha.
Ganda ng walis namin, no? High-tech.
High-tech po. Yung area naman.
Ganito kasi kami dito everyday. Hindi kami nagsasayang ng oras. Kasi pag natapos naman kami agad sa trabaho namin, pwede na kaming magbanjing-banjing.
Nakakapahinga naman kami ng maayos.
Oh, bakit pati ako winawalis mo, Mick? Basura din ba ako, Mick?
Kala ko basura ka eh. Oh.
<laughs>
Wala po sa amin.
Ganito po kami dito.
Dadamputin ko na po at maghugas ng kamay.
Ngayon, it's my turn naman na magplansya. Check mo yung manok ha, baka lumipad yan.
Ang ganda tignan ng hotdog.
<laughs>
Ay, magpa-order ka daw ng kuto. Ay, puto.
Puto?
Oo.
Sino nagsabi, si Derick?
Yes, pinautos ko ni Derick.
Wow! Kala ko ba galit siya?
Hindi na eh.
Eh, si Derick.
Ay, Derick. Kinikilig siya. Derick.
Mapartner ka na ng puto? Kami.
fifty pieces.
Kala ko galit ka kanina, ba't kasi sigaw-sigawan mo kami kumakain po?
Okay na to.
Ay, okay na yun. Ganito yung paglinis ng manok ha.
Mm.
Kasi ito yung gusto nila, ma'am. Bali, kailangan mabilis lang siya. Tapos, ganun, i-ano mo lang, scrub mo lang siya ng salt, sea salt.
Mm.
Yan, kasulok-sulukan niya. Tapos, mabilis na banlaw.
Tapos, saan yung lalagay?
Doon, dapat kailangan meron kang malinis na lagayan. Tapos, pagka naano mo siya ng isa, amuyin mo. Amuyin mo kung malangsa pa. Tapos, pag hindi pa siya, ano, di ba medyo malangsa pa siya. Isa pa ulit. Patayin mo.
Yan. Isa pang ano yan. Isa pang rub ng asin. Tapos, ano ulit. Hanggang sa mawala yung lansa niya. Ayan mo yun, oh. Mm. Tapos, pagkatapos niyan, di ba pagkatapos natin siyang linisan, ipapaamoy mo pa rin to sa kanya bago mag-final kung okay na ba yung linis o hindi pa. Bago tayo magmamarinate. Muna natin siyang linisan ng maayos. Try mo. Ha? Amuyin mo. Ayan na, na-slice na natin ng mga ano pang fillet.
Tapos,
Gagawin ulit, pipigaan ulit siya ng ano, lemon.
hindi lalabas.
Ayan, tawagin mo na si Derick. Sabi mo, lutuin niya na yung tanghalian natin.
Ma?
Ano yan?
Ma? Ikaw muna magtuloy ng hinugasan ko kasi maglilinis ako sa kwarto ni Madam.
Bakit?
Hanggang dito na lang muna mga ka-opa. Kasi akit na muna kami, bawal kasi ito sa taas eh, maglilinis na kami.
Bye.
Bukas na lang ulit. Babush!